Ibinahagi ng aktres na si Kris Bernal sa social media na naisilang na niya ang kanilang unang anak ng kanyang asawang si Perry Choi. Sa Instagram, nagpost si Kris ng video kung saan makikita silang mag-asawa na karga-karga ang kanilang anak. Gayunpaman, hindi niya ipinakita ang mukha ng kanilang baby sa nasabing video. Inihayag ni Kris na ang pangalan ng kanyang anak ay Hailey Luca, at may Instagram account din ang kanyang anak. "Let me tell you a story." Sa caption ng kanyang social media post noong Miyerkules, sinimulan ni Kris ang kanyang kwento sa pamamagitan ng pagbabahagi na 15 days na ang kanilang anak na babae at ito na ang most magical days ng kanilang buhay. Idinagdag niya na pagkatapos ng pinakatagal na pagbubuntis at pinakamahirap na panganganak, gagawin niya ito ng maraming beses upang makilala ang kanyang sanggol na babae. "The bond between a mother and child is one of the strongest in existence. I'm so in love," ani Kris. "It is a kind of love that is never understood until it happens to you." Ayon sa aktres, busog na busog ang kanyang puso at ang pagiging ina sa kanyang panganay na anak ang pinaka-rewarding at maganda sa kanyang buhay. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa Panginoon sa pagbibigay sa kanya at sa kanyang asawa ng pagkakataong maging magulang. Gaya ng nakikita sa Instagram bio ni @HaileyLuca, ipinanganak siya noong August 15, 2023 at siya ang Little Sunshine nina Kris at Perry. Isang larawan ni Hailey Luca ang ipinost sa nasabing account at inihayag din ang kahulugan ng kanyang pangalan sa caption ng nasabing post.